Lang, itong section na to, itong particular provision na to ay barangay tanods lamang. Again, ipupush po natin lahat na dapat this will include all barangay employees. Regardless kung anuman ang posisyon, dapat all. Yan po ang ipupush muna natin at magpapadala po tayo, lahat tayo. When I say tayo, kami po at saka kayo po, 42,047 barangays. All, imbis na tanod lamang or yung po, ito po mga pinag-uusapan natin. Sabihin na tututukan natin na rin at every step of the way, eh, makatulong man lang tayo sa kanila kahit paano. Eh, July 28, ang hihintayin po natin, eh, pagkatapos nyon, mag-i-elect sila ng Senate President nila, mga officers ng Senate, and then of course, mag-i-elect sila, mamimili sila ng mga chairman ng mga respective committees. Sa tingin ko, mag-handle nito, Committee on Local Government. And then of course, dahil finance, finance, appropriation, o kung ano mang finance committee ng Senado. Maybe even electoral reforms, I don't know, tsaka constitutional amendments. I do not know, pero kinakailangan sila sa usapan na yan. Pero yung local government chairman, tututukan natin para yun naman ang susunod nating susulatan.